Ay, uwi na kami ng maaga. Si Marge nakayapak. Kayapak na rin ako. Lalim ng baha. Lahat nagsialisan na. Uwian na. Halika, Marge. Dali mo na, Marge. Dali, lakay na. Yan, malalim yan, oh. Baha ang Dubai. Uwian na ng maaga. Alas four. four P M in the afternoon. Magpaagi ma. Magpaagi kaya na diri.
Just need to get to the car.
Wala, mga sapatos. Hindi, ayaw nila magtanggal sa sapatos nila.
Tayo sa kabila, te.
Sige. Na, ayo di, Marge. Perting laluma na diha. Diri lang ta.
Di, simento dire.
Di, tugnaw kaayo ba? Asa man ta moagi pa ana, mamuliko man ta ana.
Dire, o pag ganon.
Sige, okay lang, may payong man tayo.
Ikot tayo.
Sige, sige. Sige, hala, sakay dito. Ayan na, sige, sakay mo dyan. <laughs> Iapak kayo dyan kami dito. Oh, ang lamig ng tubig, pastila. Lalom-lalom na lagi na, Marge. Ay, ay, ay. <laughs> Ay! Too much cold. <laughs> Comfortable. Yes, bye. Without shoes. <laughs> Yes, bye. Without shoes. Take it off your shoes. <laughs> Take it off your shoes. Ayun na. Baha. Ito, ang danom talaga. Oh. Yapak. Back out na lahat ng mga ano, exhibitors. No? No? Back out na lahat. Ay, kalalom din kayo. Ayan. Grabing baha. Dito, okay, okay. Pero kailangan mo talaga dyan dumaan bago ka makarating dito. Kailangan mong alisin yung shoes mo. At medyas. Ayan. Ayan, doon, lakad kami doon ni Marge. Okay lang, Marge, may pwede ka nang mag-ano dyan, oh. Ay, dito, dito ka sa may max, ano, sumab, maglakad ka. Sana mabalik ka dito perting layo, adyon. Bye, guys. Ito lang.